Tulong. Ang ratio po ay 24 na ALKAMPOR at isang litrong diesel oil. So nilagyan ko na siya ng pangalan, gamot sa Naalis ko na yung mga ano eh. Dapat pala na ipakita ko sa inyo yung kanyang pinagkainan. Diyan po kasi nakabunton diyan kanina. Eh, may natitira pa sa singit eh. Ano. Pero a-applyan ko na ng ano. Minibar ko po ito eh. Yan. Pinapanood ko yung kay Trump. Binaril kahapon. Pero okay na siya ngayon. Tamas tenga. Yun po. Iuusod ko to kasi sa ilalim, wari ko meron eh. Yung ilalim nito. Kasi walang varnish yun eh. Kaya mabigat po ito. Solid po ano yun eh. Kasya. Tapos may mga laman. Ano po yan? Ganito. Yung kapal niyan. Bigat. Pati yung mga trophy ko pala, yung kinakainan din eh. Yung ilalim. Yan. Mahilig po ako sa mga ganito, yung mga koleksyon. Marami ako doon sa taas eh. Meron akong bodega ng laruan eh. Kasi nung bata, hindi ko naranasan yun eh. Ano nga kay naging chief engineer. Wala na akong anak na maliit. Ako na lang nagbibili, ako na lang naglalaro.
Experience ko lang ba? Ay, bukbok problema. Kung ito yung mabubukbok lahat, ako po. Puro kahoy po yan. Ito yung mga kisame namin eh.
Biden accident in
Napakalaking trabaho. Ay, hanggang doon po yan sa kabilang, puro ano po yan. Puro kahoy po lahat yan. Mamantak niyo yung trabaho yan. Yan yung pang second floor niyan.
Biden is now a source of international embarrassment, both for his party and the country.
Lahat yan may kisame. Patay tayo dyan.
His re-election campaign is clearly in poor but he's too stubborn to step aside.
Tsaka yung mga ganyang cabinet.
Either way, a Democrat
Ayan, ito po kasama ng ano, akasya yan eh.
with or without Joe Biden as the candidate.
Pinagawa ko dyan kay paring Joel. Yung MP wala na, sarado na yung gawain niya.
So you have Biden pulling off a series of gaffes in the US.